Ayan, ayan, ayan. Buenos dias mga kapatid. Maraming maraming salamat po. Naririto na naman po tayo. Maglalakad po tayo papasok. Dito po tayo bumababa. Yan po yung waiting shed ng bus. Ayan po. Kaya dyan po tayo bumababa at maglalakad po tayo papunta sa ating trabaho. Dito po tayo dadaan. Yan po. Medyo paakyat po yan. Dyan po tayo hinihingal. <laughs> Hinihingal po tayo dyan kasi po paakyat po. Akala nyo lang pagka dito sa video hindi masyadong akyatin. Pero hindi naman po masyado. Pero paakyatin po. Nakakahingal po. Kasi matanda na po ang inyong Kuyador Vlog 23. Matanda na po. Kaya hinihingal na po sa kanyang paglalakad. Pero sige lang po. Tiyaga-tiyaga po talaga. Kailangan natin magtrabaho. Dahil kung wala po tayong trabaho, paktay po, paktay, paktaylo po tayo. Wala po tayong <laughs> kakainin. Ganyan po ang buhay sa abroad. Kaya kahit na pagod na po, kahit na hinihingal na po, tiis lang, agwanta lang tayo. Kasi ito po ang buhay natin, buhay ng mahirap. Kaya, pero pasalamat tayo sa Diyos at mayroon po tayong trabaho. Kahit na po medyo marami na tayong mga nararamdaman at tinatanggap pa po tayo ng ating amo. Sa bagay po, matagal na po ako doon kaya hindi na po nila ako pwedeng iitsa o paalisin. Kasi pag pinaalis po nila ako, eh, alis na po ako. <laughs> Ganyan, ganyan po talaga. Pasensya na po kayo, joke-joke lang po. Magandang umaga po sa Biyernes. Kaya umpisahan po natin ang umaga natin sa puro joke-joke po para magsaya po ang ating maghapon. Bagay, dalawang araw na lang po. Biyernes, Sabado. Pahinga na po tayo sa Sabado. Linggo, wala po tayo pasok. Kaya ayan po. Ayan. Lakad-lakad po tayo. Samahan niyo po ako. Tayo po ay hihingal na naman. <laughs> Pasok na po tayo sa ating trabaho. Ayan po. Medyo madilim pa po. Ang oras po ay alas 7:15 ng morning po. Pero ang totoo po, ang pasok natin alas 9. Kaya lang pumapasok po ako ng maaga. Kasi po gusto ko po masok ng maaga para maaga po ako nakakapagpahinga. Kasi pag maaga po tayo nag-umpisa sa trabaho, maaga po tayo makakatapos. Ganun po ako. Ayan. Andito na po tayo sa taas, sa tulay po. Kaya hiningal na po tayo sa paakyat na yon. Konting akyat lang. Pero ganun po talaga. Ayan. Ayan.
Doon po banda sa madilim po na yon, dagat po yan dyan. Pero pagka ganito madilim pa, hindi po nakikita. Puro, <laughs> puro dilim lang po eh. Kaya, pero pag maliwanag na, nakikita po ang dagat. Saan niyo po yun, medyo may maliwanag po doon banda. Yun po eh, doon po sumisikat ang araw. Kaya po maliwanag doon kasi nga po malapit ng, doon po sumisikat ang araw. Kaya kumbaga sa ano, malapit na ang araw sumikat. Kaya maliwanag na po doon. Yung liwanag po niya sa araw po yan. Ayan po, medyo tanaw na ang dagat dyan. Ayan po yan eh. Ayan po, pag dito tayo sa kabila, ayan po, madilim na madilim, dagat po. Pag dito po, medyo maliwanag na po ang dagat. Ayan po, kita na po ang dagat dyan. Kasi po, mayroon na po liwanag doon na sinisikatan ng araw. Ayan po yan. Entiendes? <laughs> Ayan po, joke-joke lang po para tumawa naman po tayo sa ating umaga. Biyernes po ng umaga, tumawa naman po tayo. Ayan po. Ayan po, malapit na po magliwanag, natatanaw na po yung dagat. Oh, antok na po, antok pa po ako. Nakaligo na pero naantok pa. <laughs> Paano po, ang aga po na nagising kanina, alas 4 po nagising na po tayo, hindi na po tayo nakatulog. Tsaka naka-live po tayo kaganina. Sa bagay, araw-araw naman po ako nagla-live. <laughs> Hindi lang araw-araw, gabi-gabi pala.
Kaya lang po naputol po yung live ko kaganina. Kaya nung magising ako ng bandang alas 3, nagising po ako yun na inayos ko uli, nagsindi po ako uli ng aking live kasi po naputol nga po. Kaya nagbago ako ng ano, kaya 145 at 146 po, isang oras, ay, ibig sabihin yun din po yun. Kaya lang hindi ko naman pwedeng sabihin 145 pa uli. Kasi baka sabihin ni Lolo, ano, Rios po, kasi nga po in-upload uli. Kaya ginawa ko, binago ko na lang, ginawa ko 146. Pero yun din po yun. Magkaiba lang po ng title at saka 146 at 145 po. Pero isa lang po yun. Magkadugtong lang po sila. Kasi baka sabihin ni Lolo, ano, Rios po. Kasi nga po parehas. Kaya pinag-iba ko na lang po ang number at saka yung title po. Kaya kung sino man po makapanood ng video ito, nagla-live po ako, aber, alas 11 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Oras po dito sa amin yan. Pero pag dyan po sa Pilipinas, alas 7 ng umaga hanggang alas 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, hanggang alas 2 o alas 3 po ng hapon. Kasi 6 hanggang 7 oras po ako nagla-live sa gabi. Ganun po ang ginagawa ko po. Pero yun nga po, gabi nga po dito kasi yun lang po ang pang oras ko. Kasi po, pag dumarating po ako ng hapon, ng bandang alas 4 ng hapon, naka-live po si Tita Amy. Naka-live po si Tita Amy alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi po ang kanyang live. Kaya mahaba-haba po yung kanyang live, parang 9 na oras po. Eh, alas 11 ng gabi, ako na po hanggang alas 6. Eh, dahil sa hanggang alas 6 lang po, dahil alas 6 nagpe-prepare na po ako para pumasok sa trabaho. Kaya kailangan ko po ng hanggang alas 6 lang. Kaya ang oras po ng live ko ay 7 oras lang po. Ang live po ni Tita Amy ay 9 na oras. Yun po. Kaya ayan lang, pasensya na po kayo kung minsan hindi ko po kayo na asikaso sa aking live. Pero bihira lang naman po yun kasi madalas po nagigising po ako para asikasuhin po yung aking mga bisita sa mga live, sa live ko po. Kaya kung pupunta po kayo at hindi ko agad kayo ma-estima, hintay-hintay lang po kayo at darating na po ako. <laughs> Ayan po. Ayan, sinasabi ko lang po para po wag po kayo magtampo kung hindi ko po kayo majaketan kaagad. Pero darating at darating po ako para mag-jacket kasi babangon-bangon po ako para titingnan ko po kayo. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo na mga pupunta sa live ko. Sana po wag po kayo magsawa. Kaunting tulong lang po ang hinihingi ko po. Ang inyo pong pagpunta sa live ko ay yun po ang tulong ninyo sa akin. Kaya maraming maraming salamat po sa tulong niyo po. Bye-bye po, bye-bye. Salamat po.